Hello po, mga kalaki, napakalamig po. <laughs> Alas 5 pa na po ng madaling araw, madilim pa po, mga kalaki, pero ang ginaw-ginaw, nakita niyo naman, hinahangin yung buhok ko. Ang ginaw-ginaw po, mga kalaki, grabe po. Happy New Year po! Happy New Year po sa inyo, mga kalaki. At syempre, ngayon po, syempre, ngayon pong New Year na po, mga kalaki, ay dapat po, bagong numero, bagong mga swerte, bagong mga tatayaan niyo po ang ibibigay po natin ngayon po, araw po na ito. Kaya gising na po, mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers namin ngayon na talaga namang pinaghandaan namin to para po ngayon pong bagong taon. Siyempre, mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers po na ibibigay po namin sa inyo. Nawa po, nawa po. Palarin po kayo ngayon. Okay, kung ready ka na at ready na rin ako, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang hangin, no? Grabe. Hi, Lola! Si Lola Carmen. Oh, batiin niyo naman si Lola. Lola, Merry Christmas and Happy New Year. Ayan, I miss you, Lola. At syempre po, mga kalaki, ito na po ang mga two-digit lucky numbers namin. Kunin mo na. Umpisahan po natin sa Romblon, 25-29. Angono Rizal, 7-18. Montalban Rizal, 23-26. Antipolo, 12-15. Taytay, 10-18. Cainta, 9-15. San Mateo, 3-30. Isabela, 21-26. Tuguegarao, 18-14. Roxas, 3-25. Capiz, 12-8. Bohol, 9-10. Ano to? Bulacan, 11-30. Baguio, 15-5. Bicol, 10-12. Batangas, 14-23. Bataan, 1-18. Butuan, 2-5. Benguet, 6-10. Iloilo, 3-5. Leyte, 21-4. Samar, 9-5. Parañaque, 12-30. Manila, 23-32. Pasig, 35-36. Ano to? San Juan, 29-33. At Marikina, 7-11. At siyempre po Tabuk, 14-20. At siyempre po sa Kalinga, Apayao, 5-29. At siyempre po, isunod na po natin ang Quezon City. Ayan po, Quezon City, 20-26. Pampanga, 12-29.
Dapat sa mga ganun mga motor, ano? Dapat isa sa mga motor, pinag-uuli eh. Kaingay-ingay. Grabe. Pangasinan, 26-6. La Union, 6-21. Ilocos Sur, 2-34. Ilocos Norte, 3-17. Nueva Ecija, 20-25. Ayan po. Nueva Vizcaya, 6-1. Ayan na naman. Pangalawa na yan. Masbate, 4-11. Cebu, 23-30. Aklan, 5-8. Aurora, 1-22. Laguna, 5-6. Quezon, 8-13. Olongapo, 21-12. Davao, 10-28. Tarlac, 23-9. Quirino, 5-26. Bacolod, 2-3. Ayan po mga kalaki, ha, i-stop muna natin sa Bacolod para po sa ating mga masusugid na mga followers dyan, ang mga nakatutok po araw-araw at oras-oras mga kalaki. Dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account para sa ganun po ay dumadaan po sa inyo ang mga lucky numbers namin para nagkakaroon po kayo ng mga tips at idea. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 316,000 followers mga kalaki. At syempre po may second account tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers at kasama ko si Lola Carmen. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Tandaan niyo yan ha. Check nyo po lagi ang followers para po hindi kayo naliligaw. Yun po ang mga ipapollow nyo. At meron din po tayong TikTok, 423,000 followers po. At meron din po tayong YouTube, 16,400 followers mga kalaki. Diyan po kayo magme-message, hihingi ng mga lucky numbers at magre-request. At pag nabasa ko po na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, at nakapollow, nakacheck o nakapollow, automatic syempre, katulad ng mga iba, nabigyan ko na ng mga lucky numbers. Wala naman kasing masama kung magpa-follow ka, libre naman yan. Okay? So mga kalaki, tandaan nyo ha, para mabigyan ng mga lucky numbers, dapat po nakapollow. Yung mga hindi po sasali sa private consultation. Pero kung sasali ka sa private consultation mga kalaki, tandaan nyo, libre po ang lucky numbers namin. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po yun. Wala po itong pilitan. Bago po kayo sumali, make sure po na makakausap nyo ako para legit na legit na ang kausap nyo, ako po at hindi po ibang tao. At syempre mga kalaki, malay mo naman pag sumali ka, pag na-code ko na maganda ang birth month mo at birth year mo, matutukan kita, eh ikaw pala ang susunod na mananalo natin ng milyon. Ayan po mga kalaki ha, malay mo nun, manalo ka rin ng 5 digits. Diba? Kaya baka dito ka swerte sa private consultation. Magpa-member na po hanggat promo po tayo, may discount po mga kalaki. Okay, so enter po mga kalaki, ituloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers. Cavite. Cavite, 2, 20, 8. Taguig, 3, 15. Mindoro, 17, 8. Marinduque, 29, 5. Marinduque, 3, 15. Caloocan, 8, 5. Muntinlupa, 13, 23. Ano to? Palawan, 17, 1. At syempre, Zambales, 2, 36. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa suki nyo outlet mamaya pagising nyo. I-rumble nyo po ang 2 digit, 3 digit at 4 digit ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa Parañaque. Ayan po sa ating mga followers po dyan. Hello, hello, hello po sa inyo mga kalaki. At syempre, sa family De La Vega. Hello po sa inyo mga kalaki dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay po sa amin. At syempre, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may, ano to, Muñoz Market. Hello po dyan sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga driver po dyan ng mga toda dyan. Hello po sa inyo at sana po palarin kayo ngayon pong bagong taon. At nais ko po sana ngayon pong susunod na taon, kayo naman po ang mananalo mga kalaki. Ingat po at good luck. Merry Christmas at Happy New Year.